So ayun kalangis, nandito naman po tayo. So smash naman tayo ngayon. Ang tinatakbo niya ay 31,000. Ang problema nga pala nito ay hindi mo ito mabirit. Okay yung minor niya, umaandar, pero pag ginasan mo, automatic patay. Kaya chinik natin yung kuryente. At meron na mga nalabas na kuryente, kaya lang hindi gaano kalakas at paputol-putol. Kaya naman itong kanyang pabida-bidang ignition coil, tatanggalin na natin. Papalitan na natin. Kung makaranas kayo sa inyong smash na ganito ang problema, nagpalit na kayo ng gasolina, spark plug. So dito na kayo sa ignition coil pumunta. I-check nyo yung kuryente. Kung naputol-putol na, papalitan nyo na. So ito na, tatanggalin na natin yung ignition coil. Pero bago yun, so yun, di na natin patatagalin at kinakabit na natin yung binili ni sir na ignition coil. Wala siya nabili na original, kaya ito lang muna pang samantagal. So isasaksak na natin yung terminal, subalit maluwag. Oh. Ipitin lang natin ang long nose para sumikip ulit. Ayan, ganyan lang siya mga kalangis. At titesting na natin, ipapatesting na natin kay sir. Sige sir, patesting ako.
Oo. Na.
Beret sir, beret.
Ha?
Beret eh. Galing sa minor. Biglang birit. Okay na. Okay na ano?
Dati pag iniwan mo, patay.
Oo.
Dahil pagka di nakapapasok.
So yun, ayos na. Kahit ilayo natin yung wire, nahabol yung spark ano. So yun lang ang nabahagi natin ngayon mga kalangis. Salamat sa inyong panonood.
Thank you for watching my video.